Ayan, magandang umaga po mga katropa. Mag ano po tayo, mamimingwit. Bali yung pain po natin, hipon na buhay. Ayan o. Pain natin. Dito ko lang nilalagay ito para mabuhay yung pamain natin. Sila kabulbul, mamimingwit rin. Nandun no. Bali yung spot na pupuntahan natin mga tropa, yun din ang pupuntahan nila. Mga talakitok po yung ano natin, target. Bali mababaw na spot lang yan mga katropa. Nasa dalawang di pa lang. Ayan, huwag na po natin patagalin at pupunta na tayo dun mga tropa. Yung oras po natin alas 6 ng umaga. Let's go. Ayan mga katropa, nandito na po tayo sa spot. Ito yung gamit natin tansi, number 8 at saka number 10. Yung kawil natin 564. Medyo maliit na kawil dahil maliliit lang yung pain natin mga katropa. Ganito yung pagkabit sa pain, yung pangatlong kaliskis sa hipon. Ayan, medyo malakas yung agos ngayon, palutide pa. Dalawang tansi yung gagamitin natin dito. Sana makahuli tayo mga katropa. Baka sakaling may talakitok dito. Nasa dalawang dip pa lang yung lalim. Ayan. Abangan na lang natin yan mga tropa, kakagatin na lang yan. Ayan mga katropa, may kumagat na. Ayan, talakitok. Ayan o. Nagdala tayo ng ano, ice box.
Hagis agad. Ayan. Ayan, huli na naman. Ah, pakul. <laughs> Sila Kabulbol nandito na, mga katropa. Kararating lang. At saka si GR. Sarap na ihaw, mga katropa. Kain ulit. Oh. Huli. Lunok. Lunok talaga, mga katropa. Umikot yung bangka natin. Medyo di maganda yung ano, pwesto. Ano, mga katropa. Pain ulit tayo. Di maganda yung pagka ano, pwesto. Yan. Huli. Ah! Talakitok. Ara na padi, ada. <laughs> Ada na. Hagis. Ayan, huli. Huli, mga tropa, talakitok. Ah. Okay. Pain, ang dami nila, mga katropa. Ang dami. Lagay tayo ulit ng pain. Ah. Isang ano pa, isang kawil.
Ayan, kinagat na. Ah. <laughs> Di ko napainan yung isang kawil ah. Huli mga tropa. Alright. Ba, ulo. Ayos to. Naka-enjoy to mga katropa. Bilisan natin dahil marami sila dyan. Ah. Saan yung isa? Hagis natin to. Oh. Sige, kain. Ah, huli na naman. Okay. Hala ka. Marami to mga katropa. Pain na, pain. Oh. Ayan, huli. Ah. Talakitok ko. May mga nahuli na ako mga katropa yun, no. Hindi ko na videoan. Ayan, hagis ulit. Ayan, huli mga tropa. Malaki-laki to. Anong isda kaya to? Medyo malaki to mga katropa. <laughs> Ang nipis ng tansi natin. Kaya ingat lang. Dandahan lang mga tropa, baka maputol. Bah, laki. Anong isda yun? Yun oh. Laki mga katropa. Pambira. Yun oh.
Ayan ah. Laki. Oh, grabe laki. <laughs> Oh, pambihira. Ang babaw pero ay, thank you Lord. Ang laki, grabe. Kaya pala hindi huminto agad. <laughs> Mga 2 kilo na to mga katropa. Oh, tingnan nyo mga katropa, napakababaw. Pero may malaking ano pala dito. Malaking mamaw. <laughs> Woo! Ang laki. Ayos. Swerte tayo mga katropa. Swerte tayo. Swerte. Ah, aray. Woo. Grabe, okay na yan. Naka-jackpot tayo mga katropa. Yuhu. <laughs> Pira na yan. Yun, huli. Ah. <laughs> Talakitok mga katropa. Di. Patay. Mahina. Mahina siya. Agis ulit. Yo. An, huli na naman mga katropa. Talakitok ulit. Lunok. Nalunok niya. Nasa gilid sila ng batuhan mga tropa. Ayan, bato na yan dyan mga tropa. Punta doon. Hagis natin tong pangalawa. Ayun. Ay sus, di tinamaan mga tropa. Sayang. Ay, sayang.
<laughs> Tinamaan. Bira. Isa pa. Ayan, huli na naman mga katropa. Okay. Lunok ko yung kawil. <laughs> Yung pain, di niya nalunok. Oh. Pain ulit. Sunod-sunod ah. Ah. Talakitok ulit. Jackpot mga tropa. Jackpot. Ayun. Tiniro mga katropa. Naku. Bitawan. Binitawan niya mga katropa. <laughs> Sayang. Buhay pa. Hagis ulit. Ah. Sa pool. Ah. Huli na naman mga katropa. Sunod-sunod na sunod-sunod. Hagis ulit. Yo. Huli. Yan. Talakitok. Yan ang huli natin, oh.
Malaki na pain natin. Ito, sakto to. Yan. Kinagat ulit. Ah. Huli na naman mga katropa. Oh. Pain. Kunti na ang pain natin. Malalaki na yung iba. Huli mga katropa, huli. Ito, laki itok. Yung huli natin, oh. Laki ng isa. Oh. Yan ang kinakain na. Kinakain na. Ayun. <laughs> Hila, kabulbol. <laughs> Hila. Huli na naman mga katropa. Pain ulit. Ganda gulo-gulo ng tansi. Oh. Yan, huli. Huli na naman. Oh. Malalaki na ito natin, malalaki. Hagis ulit mga katropa. Oh.
Huli, huli. Oh, labungan. Oh, galing ng pagkaano ah. Di man tinamaan ng kawil mga katropa. <laughs> Ayan oh. Natalian lang siya. Oh. <laughs> Pambira. Labungan. Ayan. Kinagat. Ah. Kinagat yung isang ano natin. Ah, labungan na naman mga katropa. Isdang bato na. Lagyan ulit natin ng pain. Kunti na lang pain natin. Malalaki na. Oh. Yan, huli na naman. Grabe oh, isdang bato. Ayan, kinakain ng isa. Ayan, huli. Ah, tanggal. Sayang. <laughs> Painan natin itong isa. Grabe yung kagat dito. Ayan, huli. Ah, talakitok naman. Marami naman tayo mga katropa. Agis, yeah. Huli na naman. Sunod-sunod na. Talakitok.
Pain ulit mga katropa. Naku, wala nang pain si Kuya Eds. Mukhang magwawakas na. Mukhang magwawakas na. Huli na naman. Bah! Sibog. Lapu-lapu. Lunok. Ah, Sumama yung isang tansi. Ayan, lalaki na. Nampain natin mga katropa. Oh, may maliit pa. Maganda kasi yung maliit. Agad nalulunok na ang isda. Yo, aray. Yo. Ayan. Sabit ulit. Labungan. Isdang bato. Kainin kaya nila yung ano, yung patay na hipon. Wala na. Malalaki na nga. Hindi sasabit to pag ano, pag kinain, maliit yung kawil natin. Ayan, kinakain na yung isa. Ko, binitawan niya yata. Kinakain. Oh, nabibitawan nila. Pag malaki yung pain mga katropa.
So yan mga katropa, bali uwi na po tayo. Yung pain po natin na ubos na. Halos may natira naman pero mapatay na. Wala, di na kakainin ng talakitok yan mga katropa. So ito yung nahuli natin. Ayan. Yung iba nasa ano na. Di ko na nabidyohan yung iba mga katropa. Ayan o. Di ko na nabidyohan lahat. At ito naman yung ano natin huli. Ayan. Mga 2 kilo estimate ko dito mga katropa sa isang to. Itong malaki. Ayan mga talakitok oh. Ayan. Magkita-kita na lang po tayo dun sa bahay mga katropa. Timbangin po natin to kung makailang kilo tayo. Libre na naman tayo dito. Yan ang kagandahan paghipo ng pain na buhay. Klase-klaseng isda talaga. Iba't ibang klaseng isda yung mahuli. Di muna ako nag-trolling. Timing tayo. Grabe yung dagat, malabo na naman. Kaya medyo mahirap kagatin yung ano, yung trolling pag malabong dagat. Ewan ko, di yata nila makita yung pain sa ibabaw. So yan mga tropa, tingnan natin mamaya kung makailang kilo po tayo dyan sa ano, sa mga nahuli natin. Ayan. Ito po yung nahuli natin. Ito yung timbang natin, timbangan mga tropa. Maliit yung timbangan natin. Ang timbangin natin itong ano. Bali yung kilo nga pala sa talakitok, 250 mga tropa. Ang timbangin natin. Huli natin ito timbangin itong malaki.
2.5.
So hindi half mga tropa. Yung talakitok natin at saka mga isdang bato. Ayan. So hindi half. At saka timbangin naman natin itong ano, malaki. Bali, 280 yung kilo dito mga tropa. Naka 2 and a half din, no? 2 and a half. Bali naka ano tayo mga tropa, 5 kilo. Ayan, si Mrs. na lang po yung mag-aatid dyan dun sa buyer namin sa Talipapa. Ayan, hanggang dito na lang po mga katropa. Bali, maraming salamat po sa panonood. Ayan, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload. Bye-bye!
Bye-bye!